So ayun guys, meron tayo dito ng ano, may nakita ko dito ng uh, motor na uh, dito sa ano, sa may uh, RUSI. So RUSI itong motor na to, no? Sa mga nag ano, sa mga big bike, ito yung big bike nilang uh, bagong labas nilang ano. Siguro mga one year na yata itong lumalabas, no? Sa mga naghahanap ng mga big bike dito sa RUSI, ayan. Ito yung ano, may nakita tayo dito. Uh, naka-I na siya. forty i na yung ano niya, yung uh, motor, no? RUSI, ayan, RUSI siya. So ayan, ito yung ano niya, ito yung uh, harapan niya, yung Cyclone pala ang pangalan nito. Ayan, Cyclone. So ito yung ano, uh, legal na siguro to. Legal na itong uh, motorsiklo na to. Ayan, oh. Ayan. Ayan, pakita ko lang yung likod. Ayan. So itsura, ito yung itsura ng likod. Dalawang ano, dalawa na rin yung kanyang uh, pipe. So ayan. Ayan, dito to sa RUSI. So tanong natin kung ano, tanong natin kung uh, magkano yung ano nito, yung uh, monthly nito at yung uh, down payment. Um, magkano yung ano natin? Ano pangalan? Ano pangalan niya, sir?
Clarence.
Clarence, ayan. Siya yung ano, tita, taga rito sa RUSI ngayon. Tanungin lang natin, magkano yung ano niya dito, yung uh, kung bibili mo siya ng cash,
Pag sa cash niya, two hundred seventy.
two hundred seventy thousand yung uh, cash niya.
seventy thousand.
Uh, kung ano sa down pay, uh, installment naman,
Sa installment, uh, down payment niya sixty thousand.
aha, uh-huh,
Monthly niya for three years, nasa eight six.
it's eight thousand six hundred, okay.
eight six. Uh, ano, gross niya yan, tapos may rebates pa na three hundred. So, bali, magiging eight three.
Mm-hmm. Yung kung kukunin naman nila ay twenty-four months,
three years. twenty-four months, nasa eleven.
eleven thousand.
eleven, almost. Uh,
Ay, yung, yung one year, eh, siyempre, ah, twenty thousand per month.
one year niya nasa twenty thousand per
Sir, yung ano nito, tanong ko lang dito, ito ba ay ano na, uh, express leg, uh, legal na to siya?
legal na ba?
Legal na siya. So, oo, kasi ano to, uh, four hundred c c na siya.
Pwede na sa pang-expressway.
four hundred c c, di ba? So, I, bali ano to, uh, F I na siya. Kasi four hundred, ayan, Cyclone, four hundred I. Bali naka-radiator na to siya mga pusang gala, no? So, naka-radiator na siya. Uh, so nga, ito to. May radiator na yan siya. Tapos, uh, laki, laki na makina. Yung, uh, yung gulong niya, yung gulong niya sa harapan nito, anong sukat? Ay, check natin. Ayan, yung gulong niya sa harapan is uh, one hundred twenty by seventy. So, seven, uh, seventeen inches. Tapos yung kanyang likuran, naka-disc brake na rin pala ito, no? Naka-disc brake na yan siya. Yung likuran niya, kita ko lang guys. Yung likuran niyang gulong ay, ayun, one hundred fifty by seventy by seventeen. So, yan yung likod niya. Naka-disc brake na rin yung likuran nito. So, ayan. Grabe, grab nyo na guys yung ano, yung uh, itong ano na express legal nila dito ng ano, yung uh, motor sa RUSI. Dito to sa may ano, sa may uh, Camarin. Ilang ilang litro pala itong ano, yung laman nitong tangke. So habang ano, habang tinatanong natin yung ano kung ilang uh, litro yung laman nito. Ayan, uh, ito yung ano, ito yung uh, mukha nung ano, ito yung mukha ng uh, motor na to. Itong uh, Cyclone four hundred i.
So, ayan, Cyclone. So, ayan. Ah, ilang ilang liters yung ano, yung uh, tangke nito?
nineteen, nineteen liters.
nineteen liters siya. So, guys, ang may napansin pa ako dito, guys, no? Yung kanyang ano rito, yung kanyang uh, motor dito, syempre kailangan natin ano dito ng charger. Napansin ako dito, meron siyang sariling charger na siya. May charger na siya. Ayan, mayroon siyang port dito para sa uh, charger. Kung uh, maglo-long ride kayo, ayan, di mo na kailangan mag uh, paggagawa dito ng ano ng uh, charger nito kasi mayroon na siyang uh, kasamang uh, charger. Ayun, uh, grab nyo tong ano, grab nyo na tong uh, bagong unit dito, sariwang-sariwa. Isang isang taon na sir, no?
Ah,
May one year na siya nakalabas.
hindi, ah, magwa one year pa lang.
Magwa one year pa lang. So, yun. Talagang ano, ito na hinihintay nyo sa mga nag-aabang ng ano ng four hundred c c ng ano ng uh, RUSI. So, ito na. Uh, okay. So, yun. Maraming salamat sa panonood nating uh, vlog. Ayan. Panoorin ano nyo lang to. Uh, grab nyo lang dito sa RUSI. Available na ito sir sa ano? Sa lahat ng uh, store.
Na lang. Ah, pero sa ibang store, ah, wala kasi, limited pa lang yung ano niya. Pero free to order naman siya.
Free to order na siya. So, yun. Ano pa inaantay nyo? <laughs> Grab nyo na tong ano, uh, Cyclone. Cyclone, no?
Cyclone four hundred i.
Okay. Thank you.